Hey everyone! Welcome back to my vlog. In this video, wala lang ito, hindi ito gaano ka-importante. Para sa mga hindi pa nakakaalam, i-share ko sa inyo yung mga apartment na tinitirahan namin dati bago kami nakarating dito sa lugar kung saan kami nakatira ngayon. Guys, ang unang apartment na i-share ko dito is ito yung unang apartment na tinirahan ko dito sa France. Ito ay sa Marseille, south of France.
Kung nakikita niyo sa aking likuran, may mga bag na ka-impake kasi lilipat po kami ng tahanan. Sa mga hindi pa nakaalam guys, dito po kami sa South France nakatira. So yung lilipatan namin is sa Northwest.
Nag-voice over lang ako dito. Uh, ito pala yung mga gamit na kailangan naming ilipat sa North. So, yung iba dyan is hindi ko na pinakita dahil nasa kwarto and tulog pa yung aking asawa. Ayon si Loki, inaantok pa yan. Naawa ko kay Loki dati kasi ayaw niyang magbiyahe ng malayo. Nasubukan na kasi yan ni Loki na magbiyahe ng malayo. So now, ipakita ko sa inyo ang toilet. Ito yung toilet namin. Maliit lang siya. Separate siya sa aming paliguanan. Yung paliguanan, maliit lang din. Pero okay na kaysa wala. Ayan. At saka yung lababo, tingnan ninyo kung gaano kaliit. So guys, ito yung unang apartment na tinirahan ko dito sa France. Ito yung kusina. Ayan. Medyo masakit sa mata ang aking vlog dahil dati hindi pa ako marunong mag-film. Oh my God, kung alam ko lang, meron na sana akong magandang mga videos. So ito yung ano, labas ng aming apartment. Nasa fourth floor pala kami nakatira. So ang apartment pala namin dito sa Marseille is malapit lang sa dagat. Ayan. Ang namimiss ko talaga dito, no, is yung sunset. Pag summer, ay nako, ang ganda, ganda talaga. Kung alam niyo lang. And dito sa kabilang side, malapit lang din ang Calanque dito. Pwede lang siyang lakarin. So ito yung kwarto ng aming apartment. Nililinis siya ng aking asawa bago kami aalis para maripanan kami sa aming deposit sa apartment. So ito yung aming ano, bintana sa kwarto. Ayun.
So yun na guys, andito na kami sa sasakyan. Kasama namin si Loki. Loki! Yung biyahe namin is hindi siya direct kasi napakalayo po talaga. So, kailangan pa namin matulog sa hotel. Yung from Marseille to ano, papuntang hotel, nasa six hours yung biyahe namin.
So, pagdating namin sa hotel, meron pa kaming mga ilang oras yung biyahe again papunta sa lugar kung saan kami uh, lilipat. See you later, guys!
So ito yung hotel na sinabi ko sa inyo na aming tutulugan. Nagpalipas kami dito ng isang gabi. Maliit na hotel lang. Merong maliit na toilet at maliit na paliguanan. From Marseille to dito sa hotel, naka seven hours kami sa biyahe. Normally six hours lang pero heavy traffic kaya naabutan kami ng seven hours.
Good morning, guys! It's time to leave the hotel now. And maybe mag-breakfast kami muna bago aalis. Ciao! See you later!
So nag-breakfast kami bago umalis sa hotel. Ang breakfast namin dito ay croissant with coffee and orange juice. So ayan, tapos na ang aming breakfast and si Loki ay dito sa sahig nakahiga.
Wait.
So ang biyahe na ito is diretso na sa Normandy, hindi na kami matulog ng hotel. Guys, ang apartment pala ay hindi ko ipakita sa inyo kasi apartment siya ng aking biyenan. Ayoko lang ipakita. Pero ipakita ko sa inyo kung saan siya nakatira. Pagkatapos naming magbayad dito, ito ang lugar na tinirahan ng aking biyenan. So dito siya nakatira. Ayan, ito yung Normandy.
September two thousand twenty-one, lumipat kami dito sa North. And pagdating namin dito sa North, wala pa kaming sariling apartment. Doon kami nakatira sa apartment ng aking biyenan. Seven months kaming nakatira sa apartment ng aking biyenan. And yung mga gamit namin, nag-rent kami ng malalaking mga container at doon namin nilagay yung mga gamit namin. After seven months naming pag-stay sa apartment ng aking biyenan, finally nakahanap kami ng sarili naming apartment dito sa Lion-sur-Mer sa Caen. So ito na, ipapakita ko sa inyo ang susunod naming tinirahan na apartment dito sa Normandy. Guys, andito na kami sa aming apartment at itutour ko kayo dito. Napakasimpleng apartment lang siya. Ito yung C R. Maganda siya kasi hiwalay doon sa shower. Ang N I, ang C R is katabi siya <laughs> dito sa door. Then dito naman, shower area.
So, dito naman yung uh, room namin. Ito yung room. Maliit lang siya. Tingnan niyo sa labas. May mga bulaklak. Ang ganda. Tingnan. Kasama na po yan sa pag-rent namin. Lagayan ng mga damit. So, and dito naman, paglabas ng kwarto, merong cabinet din dito. Ito yung cabinet. Dito yung sala. Tingnan niyo yung sala, guys. Ang ganda. Tingnan niyo dito. Ang ganda. Gusto ko talaga dito dahil may terrace. Punta tayo sa kitchen. Maliit lang yung kitchen, pero okay na din siya. Ay, ang ganda dito. Bukas mo ng window, ganito ang makikita mo.
Hi everyone! Welcome back to my vlog. Ang tagal kong hindi nakapag-vlog dahil super busy ang life ko ngayon. Today is November twenty-seven, two thousand twenty-two. Kung nakita nyo sa aking likod, maraming kalat dahil kami ay lilipat na naman ng tirahan. Ito na po yung uh, last day namin dito sa apartment. Ay, nakaka-stress ang buhay. Palagi kami palipat-lipat. And sana yung uh, lilipatan namin ngayon is, sana, I mean, doon na kami titira habang buhay. Sana. Kasi napakahirap talaga magpalipat-lipat ng tahanan.
Kunti na lang yung mga gamit na natira dito. Kasi yung iba, dinala na namin sa lugar kung saan kami titira. Dito sa aming uh, kitchen. Dito sa kitchen, ayan, kunti na lang. Pero ang natira dito yung mga mabibigat. Dito sa aming kwarto, ito na lang ang ano, natira dito, yung higaan namin.
At saka ito at yung T V. Yun lang. Ito. Hindi po yan sa amin. Yung lagay ng mga damit. Dito po yan sa apartment. Kunti na lang talaga yung natira dito ng mga gamit. Pero yung mga natira, mga mabibigat. Dito sa France, based sa experience namin, hindi ka pwedeng umalis sa apartment na hindi mo nililinis. Kapag hindi mo nililinis, kailangan mong magbayad. Tapos, ang bayad ay napakamahal. So ngayon, ang ginawa namin sa, dito sa aming apartment, hanggang ano pa kami dito, hanggang December fifteen. Pero ngayon pa lang, lilipat na kami para hindi na hindi kami ma-stress. Ano pa ngayon eh, twenty-seven sa November. So, ngayon pa lang, aalis na kami <laughs> dito. Inulit. Aalis na kami dito sa apartment para marami kaming oras na maglinis dito sa apartment. See you later, guys! Kailangan ko munang tapusin ang aking trabaho. Baka maabutan ako ng aking <laughs> asawa. Hindi pa ako tapos. Wala kasi yung asawa ko dito. Kaya nag-vlog po ako ng kunting ano lang, kunting oras. Andun po yung aking asawa sa... Ay, hindi ko na banggitin yung pangalan. Nag-pick up siya sa sasakyan para doon sa... Ay, para dito sa aming mga gamit. Kaya hindi po kami tumawag ng déménagement kasi napakamahal ang bayad. So kami na lang po ang maghakot sa aming mga gamit para kunti lang po yung aming magastos. Ganon talaga ang buhay, tipid-tipid kasi hindi naman tayo mayaman.
Kung nakita nyo guys, andito po kami sa ground floor. Ito yung ika pangalawang araw sa aming paghakot ng aming mga gamit. Kahapon, hindi na po ako nag-video kasi wala na pong oras. Ngayon lang ako nakapag-video. So, babalik kami dito sa aming apartment para tapusin ang paghakot ng aming mga gamit. Kasi kahapon, hindi na po kaya ng aming katawan. Napakabigat talaga. Kami lang po dalawang nag, ano, nagbaba sa aming mga gamit. Dito sa, ano guys, dito sa kwarto, isa na lang yung natira. Then, dito sa, anong tawag nito? Dito sa kusina, dalawa na lang. Yung ang pinakamabigat dyan, yung lutuanan. Then, dito sa sala, may malaking T V. Hindi naman siya masyadong mabigat. Kayang-kaya ra siya. Tapos, yung internet namin. So, ngayon, andito na kami sa ground floor. Papunta kami sa labas para ilagay namin sa sasakyan ang aming mga gamit. Nag-rent lang kami ng sasakyan para dito sa aming mga gamit.
So, andito na kami sa biyahe. Papunta na kami sa bahay kung saan kami titira. And pagdating namin dito, ayan, yung asawa ko lang ang nagbuhat ng mga mabibigat kasi hindi ako pwede. Bawal na bawal talaga sa akin kasi may operasyon pa ako. And ayun na guys, yung mga gamit dito muna namin nilagay sa garahe kasi sa loob makalat pa talaga.
Hindi madaling magpalipat-lipat ng tahanan kasi una, mahal ang bayad. Napakamahal talaga. Lalo na yung sa south, papunta dito sa north, napakamahal ang bayad sa deménagement. As in, mahal talaga. Kaya iniwan namin yung sofa at saka ref namin doon sa aming apartment dahil hindi na namin kaya ang bayad sa deménagement. Grabe, napakamahal talaga. And yung ibang mga gamit namin is nasisira dahil sa palipat-lipat ng tahanan. So, <laughs> wala din kaming permanent address. So, dito sa tinirahan namin ngayon, dito, guys, I think ito na talaga yung lugar na aming titirahan habang may buhay pa. Hindi madali yung mga pinagdaanan namin sa buhay since dumating kami dito sa North noong two thousand twenty-one sa September. Imagine, meron akong kidney operation. Yung asawa ko wala pang trabaho. And next, wala kaming apartment. Nakatira lang kami sa apartment ng aking biyanan. Grabe guys, kung alam nyo lang yung nararamdaman ko dati. Nako. <laughs> Parang gusto ko nang mag-give up, pero sabi ng aking isip, huwag kang mag-give up, may anak ka na kailangan mo pang paaralin dahil maliliit pa sila. Grabe guys, umiyak talaga ako patago kasi hindi ko na alam yung aking gagawin. And nung nalaman ko na ang aking third operasyon is sa Paris gagawin, nako, hindi ko na talaga alam kung, grabe guys, kung alam nilang frustrated talaga yung utak ko nga dati nung ano, hindi pa tapos ang aking operasyon. Kasi hindi ko talaga alam kung ano yung aking gagawin. Siguro uh, kung nakaranas kayo ng experience na katulad dito sa akin, nararamdaman niyo kung ano yung nararamdaman ko dati. <laughs> So ngayon, medyo magaan na ang aking pakiramdam dahil meron na kaming sariling bahay at hindi na kami palipat-lipat na ng tahanan. So meron na kaming permanent address. So hanggang dito na lang ang aking video and ciao!